Pero kay Boss B, welding sa akin yan, boy.
Ano ba pakialam mo?
Okay na yan.
Okay na, okay na yun.
Nasa yung pampukpok? Basic yan, boy. <laughs> Okay na. Kawasaki Baha, Este Badya. Pinatulan agad to ng general overhaul. Matigas lang ang kick. Walang troubleshooting. So galing na to sa ibang shop, pinull out. At uh, yun, wala nga, ganun sila kalulupit. Walang troubleshoot, hinatulan agad. Huwag ganun.
Gala pa more. Sige.
Hmm, tigas.
Mamaya, punta tayo ron sa ano, sa People's Park. Lalakad lang tayo.
Bubuksan na to, pumalang na.
Ay, hindi, ay, hindi ka na magpaalam. Walang problema.
Magbubukas muna tayo dito sa magneto, tapos kabila.
Oo.
Dito muna natin, baka mamaya may umiipit, di ba?
Oo, dyan lang.
Tapos kabila.
Bago tayo magbaba, ano.
Bago tayo dito sa top. Bagay, dalawang gilid muna.
Pero dapat to, ayusin mo na rin yung kumakatas na yan.
Ay, syempre, eh, andyan na yan eh.
Oo. Tapos pati kable, paayos ko na rin sa'yo, ha?
Ito naman ang bubuksan natin. Kasi matigas siya i-kick eh. Di tayo pwedeng mag uh, top overhaul agad. Uh, side muna sa kabila. Tingnan muna natin may, kung may problema rito. Pag wala dito, tsaka tayo mag top overhaul. Hindi agad tayo mag sasabi na overhaul agad. Dahil kailangan natin i kailangan natin i-troubleshoot muna ang uh, makina na to. Side to side muna, tapos top overhaul. Pag wala doon, eh, ito overhaul na talaga. Lalabas doon, lalabas yung overhaul. Pero sa ngayon, wag muna. Step by step muna tayo.
Tatlong presidente na doon dyan. O yun, oh, may nahulog, ah.
Ano ba yun? <laughs> Di, dito yun. Dito yan eh. Clutch yan dito. Ano nangyari ba? Ay matigas. Ayun oh. Alog oh.
Alog yung bearing.
Ayan oh. Ayan oh. Nako. Oo nga.
Basag. Sana bearing lang.
Tingnan natin ha. Babaklasin muna natin to. Patay.
At yun na nga mga boss, dapat uh, huwag tayong basta-basta magdidesisyon ng walang troubleshoot. Kasi pag sinabi nating overhaul agad, malaking gastusan yan. Kasi ang pera, hindi yan pinupulot, pinaghihirapan din nila yan. Kaya bigyan din natin ng magandang laban.
Sabi ko, troubleshoot muna bago hatol. Hindi yung hatol kayo ng hatol. Hindi nyo pa nga nakikita eh. Gaya niyan, oh, bearing lang ang sira niyan. Oh, madali lang gawin yan. Kung tutuusin, overhaul yan kung hindi kayo madiskarte.
Hinatulan na to ng overhaul. Ayan. Pero kay Boss B, welding sa akin yan, boy.
Ano ba pakialam mo?
Okay na yan.
Okay na, okay na yun.
Nasa yung pampok? Basic yan, boy! <laughs> Okay na.
Itong bearing na to, dinali na naman yung ano, uh, customer. Ang sabi, original. Eh, replacement lang to. Ngayon, may basbas naman na may-ari. Sabi ko sa kanya, ikasasalpak na lang ba? O, isalpak na lang daw. Okay. Kasi kung tutuusin, uh, niloko rin siya nung ano, sabi original daw. Eh, hindi ma-original yun eh. Makabenta lang eh.
Punta tayo ng umaga. <laughs> Kaagawa. Ayan na. Nakikik na. Oh, malambot na. Taas ng mga kick, no?
Hindi, ganda nga. Gasolina pa yun. Oo.
Pakita natin. Hindi makita eh. Ayan, tubig.
Ano?
Ang dami.
Oo nga eh.
Grabe. May tubig yung gasolina. May tubig din to. I-drain natin.
Ginaganyan, ginaganyan ko lang yan. Tinatawag kong gano'n.
Ayos yan ah.
Ayun. Oo. Oh, okay na. Okay na.
<laughs>
Wala pa to.
Okay pa oh. Walang baba makina.
Bubuksan ko na lang yan. Palilinis ko na lang yan. Para
Naligtas sa overhaul. Ang motor na to, isa na namang motor ang naligtas sa overhaul. <laughs>